Naging matagumpay ang inorganisa ng Business Mirror na A Night of Appreciations for Envoys at Expats. Maraming dumalo ng mga ambasador at uh, gayon din mga expats uh, mula sa business sector. Pinangunahan ni A L C Group of Companies Chairman Doctor Edgard Cabangon ang naturang okasyon kung saan siya ang sumalubong sa mga bisita. Ito ay ikalawang pagkakataon sa taong ito na nagdaos ng naturang event para sa mga ambasador at expats. Ipinagpapatuloy ni Sir Edgard Cabangon ang pagsasagawa ng ganitong event na ito'y sinimulan ng kanyang ama na si dating Ambassador Antonio Cabangon Chua. Noong nakalipas na buwan ng Mayo, nagsagawa rin ng ganitong event kung saan ang guest speaker ay si Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, pero kagabi ang naging panauhing tagapagsalita ay mula sa Department of Energy na si Undersecretary Rowena Cristina Guevara. Kanyang tinalakay sa kanyang talumpati ang mga programa at proyekto ng ating pamahalaan sa energy sector. Dumalo din sa okasyon sina Senator Mark Villar at Francis Tolentino. Sa isang panayam, sinabi ni Senator Tolentino na umaasa siya na hindi makakapagdulot ng pangamba sa mga ambasador mula sa iba't ibang bansa na naka-assign sa Pilipinas at sa mga foreign investors ang iringan sa pagitan ng dalawang pinakamataas na leader ng bansa. Sinabi ni Tolentino na ang inorganisa na A Night of Appreciation para sa mga envoys at expats ay malaking tulong para maipabatid sa kanila na stable o matatag ang sitwasyon sa bansa. Dumalo din sa okasyon ang ilang mga big boss ng A L C Group of Companies at ng Aliw Broadcasting Corporation tulad ni Sir Benji Ramos, Attorney McNeil Rante at Dennis Antenor. Ito sa Patrol nineteen, Sally Ortega Bueno para sa Impilang Metodong Lakas sa D W I Z, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.